Garini nga ho, mga katakaw, dahil nakita nyo na nga ho sa intro ko ang mga mangyayari. Bandang 7:30 ng gabi ay kay naman na rin si Papang ay niyaya niya ako sa pistahan ari kahapon pa. Kahapon ho aring kaganapan na are, kami nga ay pumunta ng Banaba Padre Garcia, ay inimbitahan nga daw po siya ni Allen Arellano. Yun pong magaling manganta ay baka nga ho makapagtampo ay nagpunta ho sa amin ng pista tapos hindi namin pupuntahan. Kaya nga rin si Papang ay pagkagaling niya sa kanyang pinuntahan ay pag-uwi ako'y niyaya at mang may makasama siya. Bali si Kaulaga nga ay nandoon na. Tumigil nga kami din sa kantong ito kung saan binaba namin tong sina Kaulaga, tapos tinatawagan ko tong si Kaulaga, hindi naman nasagot. Ay hindi nga ho namin alam kung saan ang bahay ni Allen Arellano. Ay di buti na lang may nakakita din eh, followers din ni Papang, ay di kami sinamahan. Sabi nga daw ay sumunod na lang daw kami sa kanila. Ay di kami sumunod na lamang. Kasi nga po nung umaga nga po kami nga po ay nag-church, tapos after po namin mag-church ay may nilakad pa po kami doon kina Kidney Survivor. Tapos naman po noon ay di binaba na lang po namin aring sina Kaulaga sa Banaba. Doon po sa may kanto na tinigilan namin, kasama po niya si Hudio TV. Tapos ito nga napansin ko nga ang dami ditong army dito sa bandang sa may peryahan. Ewan ko lang kung anong meron. So anyway, big shoutout nga pala sa mga tumulong sa amin na ituro ko sa ng bahay na aming pupuntahan. At yan nga po, naituro na po. Kaya kuya, big shoutout po sa inyo at maraming salamat po.
Let's go! Di nila alam kami sumunod. <laughs> Paparinig ko ng kantahan.
Hindi nga po nila alam na kami ay susunod, pero nagkaroon siguro sila ng idea kasi nagkaroon ako ng mga miss call sa kanila. Nandiyan si Kaulaga, si Hudio TV, si Kasingkit at kung sino-sino pa, si Abanog Vlog nandyan din. Ay mga hindi nagsisisagot sa mga tawag kay naman na. Tingnan nyo ang reaksyon nung dumating si Papang.
Follower.
Mga busy, hindi nasagot.
Wala kami signal.
Kaya naman pala hindi sagutin yung mga tawag namin eh, yung pala mga walang signal din eh. Ay kay naman na, akala ko na may nag enjoy na tong busy-busy sa pagkanta. At iyan nga po pala si Allen Arellano, sinasabi kong napakagaling kumanta. At bago nga ang kasiyahan ay syempre pinakain muna kami dyan ni Papang. Eh ako na may nakakain na.
Kumain na ako sa bahay. <laughs> At dahil ng Papa pupunta pala, di ako nakakain na sa bahay. Handa nila oh. Ah, di ba? Inabutan pa kami kahit gabi na.
Pagkakain nga ni Papang ay kami pumunta na doon sa table sa kasiyahan at may mga nakakilala sa atin ay napapis bomb na din eh, kagaya nung ginagawa ni Joshua Nat. Eh, parang feeling ko din eh, ako'y naging Joshua Nat din eh, lahat na pinis bomb na. At muntik ko pa nga makalimutan na rin si nanay na mother ni Ate Irie. Big shoutout po. Tapos na rin kaibigan ko nandito din pala. May nagpa-picture din pala po sa atin. At hindi ko napansin nandito pala si Kuya Ayan.
Nagdatingan yung mga singer dito.
Napakaingay ninyo. Napakaingay ninyo.
Bahala kayo magagawa ng mic. Basta ako, di ako kakanta.
So, tatawagan ko naman ang isa sa
At sa mga oras nga ito, ako ngayon nakaharap din sa inuman pero hindi naman ako umiinom, pero may nakita akong target lock ko at yan ngay matagal ko ng cravings. Anong matagal? Nung isang araw lang kaya hindi na ako nagpadaligoy-ligoy pa.
Grand Finalist ng Tawag ng Tanghalan sa Gold.
Nakakita ko ng Lucban. Ito yung cravings ko nung isang araw pa. Bahala silang maubusan ng pulutan. Ako mamumulutan, di man ako nainom.
Yan ang ating DJ for tonight, RJ Arellano.
Eh di habang nagkakanta ni ako na may tuong din kain ng kain ng Lucban eh, napakatamis din naman. Ay tinan nyo ang gagawin ko diyan, pakinggan nyo.
Magaling.
Hindi ka nakalakban. Thank you po.
Dahil nabitin nga ho ako sa pulutan ng mga magiinom na ari at naubos na nga ring Lucban. Ayan, shout out sa iyo Ate Irene at talagang nakalambing sa iyo ng Lucban na ari kaya inuwi ko yung isa. At aray naman hong isa ay pinatalupan ko din kay Kasingkit.
Craving satisfied na. Sobrang tamis. Sobrang tamis.
Pagkakatamis nga naman kaya yung kalahati ay sa akin ay hindi ko na pinakawalan at nginabngab ko na lang ng nginabngab ay sa tunay naman eh.
Matamis to kumpara doon kanina. Tamis na nga yung katabi.
Akala ko na may ako lang may gusto ng Lucban. Ito naman si Abanog Vlog kay kamali-mali. Talagang kinuha yung kalahati at hinatian pa ako. Akala ko ay akin yung isang buong iyaw. Kaya po big shout out po sa tatay ni Ate Irene. Baka naman po mapapanood nyo rin video nga rin. Pingiho ako ng Lucban sa sunod.
Nakakawala kung makikita ko naman siya ay aking sisigawan.